Hey tropa, Scooter Kid ulit. Meron tayo mga Khameleon colors dito, galing sa Samurai Paint. Papakita ko sa inyo kung ano-ano mga kulay meron ang Khameleon 3D Paint ng Samurai Paint. So shoutout sa Samurai Paint Philippines. Maraming maraming salamat mga boss.
Ito yung mga Khameleon 3D Paint ng Samurai Paint. So pitong kulay ito mga tropa, no? May mga kanya-kanyang code dyan. Ito, yung T401. And then meron tayo ditong T500, T501, T600, T800, T808, at yung panghuli, T901. So yan yung mga code niyan mga tropa, no? So kung bibili kayo, yan lang yung hahanapin yung mga code. So ang gagawin natin, para may idea kayo kung ano-ano mga kulay ang mga yan, ipipintura natin dito sa speed shape natin. Meron din ako ditong 7 pieces na speed shape, no? Tapos ko nang applyan niya ng primer. Ngayon, ang gagawin natin mga tropa, magbe-base muna tayo. Magbe-base color tayo. Ang base color na gagamitin natin, 29109A. Ito yung flat black mga tropa. So flat black ang base ng Khameleon natin. At ngayon, nagbubuga na tayo ng base color natin. Ulit ang gamit natin, flat black. Ang code, 29109A. Alright, tapos na tayo magbuga ng flat black. Pinatuyo na rin natin mabuti yan mga tropa. So ngayon, bubugahan natin to kada isang speed shape, isang Khameleon color para makita nyo yung actual na kulay ng Khameleon 3D Paint ng Samurai Paint. Tara, magbubuga na tayo mga tropa. Unahin natin tong T401. So pag magbubuga ng Khameleon mga tropa, no, I suggest 2 to 3 coats para pantay na pantay at saradong sarado yung kulay niya. Ibig sabihin pantay na pantay. Tapos T500 naman mga tropa. Bangis ng kulay, oh. Isang coat pa lang pero kitang-kita na agad yung kulay niya, di ba? So, eto yung T500 natin. Angas! At next, T501 naman. So, ito na yung T501 natin. Tingnan natin kung anong kulay meron to. So, ayun mga tropa, no? Bangis din ng kulay. Tapos, susunod natin, T600. You know, bangis. Sunod, T800. So, ito ang kulay ng T800 natin. Bangis ng pagka-green niya mga tropa. Sunod, T808.
You know, parang sa ginto. <laughs> At ang last, T901. So, eto na yung mga kulay natin mga tropa. Bangis talaga ng Samurai Paint. Alright mga tropa, eto na itsura ng mga kulay ng mga ibinuga natin na Khameleon 3D Paint. So tignan mo naman ang kulay mga tropa, di ba? Apaka-gorgeous. Angas, lalong mabangis siya mga tropa pag nasisinagan ng liwanag o ng araw. So ulitin natin ano, ito yung mga kulay at yung code. T401 ang ginamit natin dyan ano. Tandaan nyo mga tropa no, para may guide kayo. T500, ganda ng kulay. Ito naman yung T501. You know, angas. Next, T600. Oh yeah. Sunod, T800. Ganda ng pagka-green. T808. So ito yan mga tropa. Parang sa ginto. At yung last, T901. So ayan mga tropa no. At least meron na kayong guide. So isave nyo na yan para alam nyo na yung mga kulay, pati yung code na hahanapin nyo kapag bibili kayo ng Khameleon na Samurai Paint. So ayan mga tropa no. Sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sana nagkaroon kayo ng idea tungkol sa Khameleon 3D Paint ng Samurai Paint. So mga tropa, kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!